So, good morning guys. Good morning mga Yemas. So, reaction video po tayo ulit. So ngayon, bali, ang video na to ay patungkol dun sa dun sa mga idol natin na content creator. Uh, meron kasi ako napanood tulad nung kay Bismarck, Bismarck T V na ang dami-dami niyang dami-dami niyang account na ginawa, yung mga fake account na gumawa at gumaya, parang kinapi ka, parang kinapi lang yung mga video niya tapos ilalagay dun sa mga sa mga fake account na hindi naman talaga sa kanya. So ngayon, dahil nga idol na idol ko tong vlogger na to, mga content creator, di ko alam kung saan ako manonood. So sana mapansin ng may-ari ni Sir Geybin. Ah, sana comment down below kung ano talaga yung totoong account ninyo, kasi marami akong na pag sinesearch ko, marami kayong account na na ano na na lumalabas. So di, di ko alam kung saan kami mag uh, manunood, kasi kung doon kami sa mga fake account na hindi naman sa inyo, sayang naman po. So ito po, ipa-flash ko po sa screen ko kung ano po yung tunay na tunay na ano nyo, tunay na account ninyo. Sana makatulong at uh, sana wag na po gayahin at wag nang i ang wag nang wag nang gumawa ng fake account na kinukuha lang naman ng video doon sa mga sikat na content creator. May mga napanood kasi ako mga ang dami-dami ninyong ano, dami-daming ang dami-daming uh, dami-daming account na lumalabas. Di ko naman alam kung kung totoo, kung sa inyo wala namang problema. So sana ma, ma, maging aware yung mga manonood at saka yung mga tugas taga-subaybay sa inyo. Uh, lalo na lalo na ako kasi na, nung nasa barko pa ako, kayo yung pinapanood ko halos. Yung newsfeed ko sa inyo na lang na sa inyo lang ang lumalabas dun sa ano. Sana ano, baka mamaya kasi hindi naman po tulad ng kay Bismarck ko na may, may napanood ako na galit na galit si Bismarck kasi nga hindi naman talaga sa kanya yung mga, mga Facebook page na yun. Hindi daw sa kanya.
Kami lahat, pati yung cameraman ko.
So ayan, so galit na galit siya kasi nga dun sa mga gumagawa ng ano, ng mga mga video at kumukuha sa mga video niya na hindi nagpapaalam.
Comment, vlog, vlog. Guys naman, please naman. Guys, oh, tandaan nyo, oh. Ah, B-Max Reels, B-Max Reels, ah, B-Max T V Pro, B-Max T V.
So sana mapansin po, uh, mapansin po kung ano, mapansin po ni Sir Geybin kung ano yung totoong uh, YouTube account nila dito sa ano, kasi sayang po kung mapupunta lang sa mga tao na hindi naman naghirap dun sa mga dun sa mga video na nilalabas ninyo.
Malaki yung T niya, malaki yung T. two hundred seventy K followers na siya. Ah, tapos B-Max T V Vlog, yan, di din yan sa amin. B-Max T V Fam Group, hindi yan sa amin.
Yun lang po, maraming salamat. At dito nga po pala sa mga bagong ano, bagong Bagong mga follower ko, sana suportahan niyo po yung aking bagong peace, Facebook page.
B-Max T V, ano yung followers niya? Ah, Half million, imagine nyo guys, half million na yung followers niya. Monetize pa to ah. O ano, ano na Meta?
At saka maraming salamat po sa pag-subaybay.
Bakit monetize na sila? Hindi, hindi, hindi sa kanilang video to.
See you sa susunod na mga video, Yemas.
Meta. Gumising naman kayo, Meta.
Maraming salamat mga Yemas.
Ano?
Sharing is caring po. Bye-bye.
Wala.
Kita-kita po tayo sa susunod na mga upload ko. Maraming salamat.
Alam guys, patuloy pa ba namin to? Wala na oh. D-Max T V Fantastic.
Ten K, kamahal, kamahal naman ang kamahal mo.
Yan, D-Max T V official page.